Malawak na suporta ng mga Pilipino kay PBBM, patunay na ramdam na ang serbisyo ng pamahalaan. Ito ang inihayag ni House Senior Deputy Speaker at Pampanga Representative Aurelio Dong Gonzales kasunod sa inilabas na resulta ng OCTA Research Survey kung saan naipakitang maraming Pilipino ang suportado ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ano nga ba ang ipinahiwatig ng survey na ito? Alamin natin. Naniniwala si Representative Gonzales na nararamdaman na ng bawat pamilyang Pilipino ang mga programang ipinatutupad ng pamahalaan, kaya marami ang sumusuporta sa kasalukuyang administrasyon. Para sa Senior Deputy Speaker, nagbibigay ng inspirasyon sa pamahalaan na magtrabaho ng mas maigi ang suporta ng publiko kay Pangulong Marcos. Anya, kitang-kita ang sipag ng Pangulo, partikular na sa pagkalap ng investments mula sa kanyang paglalakbay sa ibang bansa. Pagtitiyak ni Representative Gonzales, buo ang suporta ng Kamara sa lahat ng programa ni Pangulong Marcos upang mas mailapit ang kanilang serbisyo para sa kapakanan ng mga Pilipino.